<clears throat> Tara mga paps. So yun na mga paps, ano, bali nakabili na tayo ng mic adapter. Ang tanong, dahil hindi ako nag Google Map, one way. Putik na. Butas mga paps. Ganun talaga pag hindi sanay sa daan. Ganun talaga pag mga hindi kabisado sa daan mga paps. Tapos yung tipong may malaking sasakyan sa harap mo, talaga hindi mo talaga mapapansin yung mga lubak.
So, anong oras na ano? May pasok pa tayo mamaya. Isa pa, wala pa akong tulog, wala pa akong kain, no? Kaya sigurado mamaya, pagdating, eh, kain muna agad. Madali ang kain ng mga paps, saka tulog na. Yun nga, nakumpleto na yung GoPro ko. Tagal ko talaga naghanap ng ano, mic adapter. Meron akong mga nakikitang sa marketplace, kaso nga lang, ang mamahal. Mic adapter pa lang, inapalo na ng 2 to 3. Mic adapter lang yun ha, hindi pa kasama yung case, mic, yun. Kaya napakaswerte ko talaga at nabili ko to. Kaya ngayon, nakakapag ano na ako, motovlog. <laughs> Motovlog of the year. Ayan, mga enter mga kotse. Kasi dati, oh, nagbibideo na rin ako. Kumbaga ginagamit ko na rin tong Hero 5 ko. Kaso nga lang, although nagsasalita ako, pero alam mo yon, yung hindi malinaw yung ano, mga sinasabi ko. Hindi tulad ng pag may mic ka, talagang maririnig ka talaga nila. Mga lahat ng mga sinasabi mo, diba?
Kaya thank you talaga kay boss. Although binabarat ko na, pero wala eh, yan lang talagang pera ko eh. <laughs> Alam mo na yung mga nag-uumpisa, ganun talaga. Although nagsisimula tayo sa mga paano lang, paisa-isa, ngayong kaya lang. Eh wala eh, nasa 2.5 lang talaga yung pera. Buti na lang eh, binigay ko, boss. <laughs> Mukhang hindi ko na ata mapapaliguan to ah. Saka yung ano, may link na rin pala yung brake. Ano ko? Ito yung preno ko sa harap. Nagli-link na siya. Kaya kailangan ko na rin ito palitan na rebuild kit. So mura lang naman siya. Ito sa 120 or baka hindi pa umabot ng 100. Kasi nakapagpalit na rin ako nito. Dito rin sa harap. Ang problema, tumagas na rin. Tumagas na naman. Sabagay, tumagal din naman. Kahit pa paano. Kaya okay na rin. Pero kung alam nyo mga paps, pero kung alam to ng asawa ko, itong mga ginagawa ko, hindi pa ako natutulog. Naku, lagot na naman ako sigurado. Maingat yun sa ano ko eh, sa sarili ko eh. Mas siya patuloy mas maingat sa ano ko, sa sarili ko. Yun mga paps, bale kakakaw tayo.
TT Hero natin, mga paps.